Mga kasama, panahon na para magtayo tayo ng bagong republika. Lilisanin natin ang mga turo ng mga dayuhan at gagawa tayo ng ating sarili, sariling atin.
Mabuhay ang rebolusyon!
Mabuhay!
General, ano po ang una nating babaguhin?
Hmm. Una sa lahat, gagawa tayo ng bagong sistema sa pagsusukat.
Hmm. Sukat? Sukat?
Oh. Ang gagamitin na natin ay dipa, dangkal, at talampakan.
Oh. Hmm. Wow!
Ang ganda niyan!
Totoo yan.
Ang Ang galing!
Pinuno!
Mahal na pinuno! Diba?
Eh, mahal na pinuno.
Hmm.
Eh, ano naman ang gagamitin natin kapag ang susukatin, eh maliit?
Kapag maliit, ang gagamitin natin ay kakapiranggot, kakasinghot, at kakatiting.
Hmm.
Galing!
Galing! Talaga kayo, mahal na pinuno!
Mahal na pinuno!
Kaya lang po, mahal na pinuno, ang mga sinabi niyo yung sukatan para sa mga maliit o konting bagay. Eh kapag malaki o marami, ano naman po ang gagamitin natin?
Mahal na pinuno!
Ha?
Mahal na pinuno, mga kasama!
Oh!
Ano po na yan?
Dumarating na mga kalaban.
Ha? Mga kalaban!
Kalaban! Mga kalaban! Gano'n sila karami? Gano'n sila karami?
Oo!
Mga sangkaterba!
Sangkaterba?
Sandali. Ha? Ha? Mali ka! Hindi sangkaterba! Sanlaksa! Sa padating nating kalaban!
Saksa!
Teka, teka! Hey!
Oh!
Mali! Sangkatutak!
Sangkatutak!
Sangkatutak? Sangkatutak? Dali lang, padaanin niyo ako. Kailangan makasigurado tayo. Wow! Hindi sanlaksa! Kundi sandamakmak!
Hindi! Sangkaterba!
Hindi sandamakmak!
Sangkatutak!
Sandamakmak na nakita ko!
Sanlaksa ang nakita ko!
Sangkatutak!
Kung makikita mo yun, sanlaksa!
Sandamakmak!
Ah!
Mahal na pinuno! Pinuno!
Ah! Ah! Sandamukal! Sandamukal!
Sandamukal po ba yung tamang panukat nun?
Sandamukal kayong mga tanga.
Ah! Ah, mahal na pinuno!
Mahal na pinuno!
Ah.